Sa video na ito, matututunan natin kung paano gumamit ng action sa Photoshop CS6. Ito ang ginagamit para mas mabilis at mas madali mag-layout ng mga ready-to-print na rush ID katulad ng 2x2, 1x1 o passport size. Pati na rin ang mga business card, calling cards at sticker label. So, magsimula na tayo. So, una, mag-open tayo ng file. Tapos, kunin natin yung sample image. Itong image na to, galing rin to sa Google. Dinownload ko lang. Free naman ito eh. Maraming ganito na pwedeng kunin sa Google. So, kung gusto natin i-crop yung size, halimbawa 2x2, gamit tayo ng crop tool. Dito sa gilid, pwede rin tayo mag-save ng size na gusto natin para mas mabilis na lang. Punta lang tayo sa size and resolution. Yung width natin dapat 2 inches. Yung height 2 inches, tapos yung resolutions 300, then okay natin. Tapos pwedeng lagyan ng pangalan. For example, 2x2 ID picture. Tapos okay ulit natin. So, okay natin ulit. Tapos click natin yung check. Okay, so 2x2 na yan. Tapos nakasave na dito yung ginawa nating 2x2 ID picture size. So, subukan natin ha, para matry natin kung nakasave na ba doon talaga. So, burahin muna natin lahat. I-open ulit natin yung file. Yung sample file natin. Open. Tapos, crop natin. I-click natin yung 2x2 ID picture. So, yan na siya. So, click check. Okay na siya. 2x ruler ng pixels or inches. So, 1, 2, 2 inches. 1, 2, 2 inches. Para hindi tayo nagkakamali. So, yun yung isang bagay na pwede natin gamitin dito sa Photoshop para mas madali yung gagawin natin, lalo na sa pagka-crop. Okay? Yung pangalawa naman, yung paggamit ng action. So, ito yon. Click natin. Function key. Lagyan natin F2. Ito yung para isang click lang. Tapos, sa name naman, palitan natin. Lagyan natin ng halimbawa, package 1, 8 pieces, tapos 2x2. Click natin yung record. So, lahat ng step na gagawin natin, i-re-record yan ni Photoshop. So, nakita niyo naka-red na to. Ibig sabihin, mag-uumpisa na yan. So, subukan natin ha. Magbukas tayo ng file, new. Tapos, sa documents, itong name, ayan natin. Tapos, yung size niya, gawin nating international size. Ito yung paper, ito yung A4 size natin. So, wala tayong dapat ibaguhin. 300 yung resolutions dapat. Tapos, press natin yung OK.
Okay? So, yan na yan. Naka-record na yan dyan. So, gawin naman natin sunod naman. Click natin yung subject natin. Control A para makuha yung subject. Control C to copy. Tapos, punta naman tayo dun sa layer ng paglalagyan natin. Control Victory to paste. So, parang copy-paste lang yung ginawa natin. So, ayusin lang natin yung pagkakalagay. Gilid natin ng konti. Tapos, lagyan natin siguro to ng border. So, or stroke, kung tinatawag. So, punta tayo dito. Stroke. Tapos, lagyan natin siguro 1 lang. Para manipis lang. Tapos, okay natin. So, may stroke no siya. So, natin, duplicate natin. Control J, Control T, tapos Shift and drag. Ulitin natin. Okay natin. Control J, Control T, tapos Shift and drag. So, isa pa ulit. Control J, Control T, tapos hold Shift, tapos drag natin. So, okay natin. So, para magalaw tong apat na to, hold Shift, tapos click natin yung pinakailalim na layer. So, yan yon. Tapos, Control T, use natin yung arrow key pakaliwa. So, yan. So, para click natin yung check, tapos yun na yun. Tapos, Control J, Control T, tapos hold Shift, drag down, okay. So, meron na tayong walong 2x2 ID picture. So, lahat ng steps na yan, naka-record na yan dito. So, post natin, stop na natin ha. So, ito yung mga step na ginawa natin. So, naka-record na siya dyan. Okay, so andyan lahat yon. Ayan, so nakagawa na tayo ng action para sa package 1 natin. So, burahin natin lahat ha, para masubukan natin. So, erase ulit natin lahat para malaman natin kung gumagana. Open ulit natin yung sample image natin para sa 2x2. Grab natin, tapos open. Tapos crop natin. Tapos yung sinave natin na 2x2 ID picture para mabilis lang. Check natin. Ngayon, pindutin natin ngayon yung F2. So, yun na siya. One click lang, nandiyan na kaagad lahat ng step na ginawa natin. So, di ba mas mabilis lang? So, yun yung makakatulong sa atin para mas mapadali at mapabilis yung trabaho natin. Okay? So, subukan naman natin gumawa ng actions, di ba? Burahin natin lahat. So, erase natin to. Huwag natin i-save. So, burahin din natin to. So, gawa naman tayo ng action para sa sticker label naman. So, open tayo ng file. Para pang sample, hanap tayo ng logo na nagpagawa sa akin dati. Dito meron to. Okay, so yan. Click natin. Open natin. Tapos gawin natin 2x2 yung size para ka-size niya. So, crop tool. Sa ginawa nating size. Tapos check natin. So, 2x2 na yung size niya. Okay, so gawin ulit natin yung ginawa natin kanina. Magbukas tayo ng action.
Yan, click natin to. Tapos sa name siguro, lagay natin label sticker na lang siguro. Label sticker. 20 pieces siguro lagay natin. 20 pieces. Okay, tapos sa function key siguro, F12 na lang para sa kabilang dulo naman. Okay na to. Tapos record natin. So, magre-red na ulit yan. Mag-uumpisa na ulit. I-record yung step na gagawin natin. So, open tayo. So, sorry, mali. Dapat new pala. So, open tayo. New. Tapos, ganun pa rin. Yung size, international. Siguro yung name pwede nating lagyan. Ayan, sticker 20 pieces. Okay, so resolutions, ganun pa rin naman. Walang ibang babaguhin. So, yan na yun. Hindi natin pwedeng ilagay. So, ganun pa rin. Control C, Control A, Control C, then punta tayo sa layer, Control Victory, kung saan natin ilalagay. So, Control Victory. So, yan yun. So, gilid ulit natin. So, yan. So, zoom natin ng konti para makita natin. Gilid natin. Tapos, Control J natin para ma-duplicate. So, Control T, Shift and drag. Okay. So, mali. Okay. So, lagay natin dyan. Tapos, okay natin. Ganun ulit. Control J, Control T, Shift and drag. Tapos, okay natin. Ganun ulit. Control J, Control T, Shift and drag. Tapos, okay natin. So, ganun pa rin. Para ma-move yung apat, hold Shift, tapos click yung pinakalalim. Sorry, mali. Hold Shift, click yung ilalim, tapos, gamitin natin yung arrow key, pakaliwa. Check natin. Okay, so i-duplicate natin tong apat na to. Control J, Control T, Shift, drag down. Ganun ulit. Control J, Control T, Shift, drag down. So, para mabuo ulit, okay natin. Control J, Control T, Shift, drag down. Check. Isa pa. Control J, Control T, Shift, drag down. So, okay natin. So, nakabuo na tayo ng ready to print na sticker label. 20 pieces po yung kasya dyan. So, yan na yun. So, stop na natin. So, nakagawa na ulit tayo ng action para sa sticker label. So, yan na siya. Diba? So, F12 yung nilagay natin sa kanyang function key. So, subukan natin kung gagana ha. So, delete natin lahat to. Huwag natin i-save. So, delete. No, huwag natin i-save. So, magbukas tayo ng file, yung sample natin na logo. So, ito yon. Click. Open natin. So, crop 2x2. Lagay natin sa 2x2 page ID picture. Okay natin. Tapos, F12. Kasi F12 yung lagay natin key function, di ba? So, F12 natin. So, yan na siya. Diba?
Ganun lang kabilis. So, lagay mo lang yung image mo, gawin mong 2x2, tapos kung ano yung key function, ready to print na siya. Diba? So, erase natin ulit. So, bukol tayo na iba. So, no natin. So, kuha tayo ng ibang logo naman na 2x2 rin yung size. Ito naman. Click natin. Open. Tapos, crop. 2x2, yung nilagay natin na size. Click check natin. Okay, so 2x2 na yan. Tapos, F12 lang ulit. So, ganyan lang kabilis siya. Ready to print na, di ba? So, mas madali ang trabaho natin pag gumagamit tayo ng action sa Photoshop CS6. Sana ay may natutunan tayo at kung meron, sana i-like at mag-subscribe sa aking channel. Huwag din kalimutan i-click ang bell para updated ka sa susunod na videos natin. At kung meron din kayong gustong i-request na gawin natin na video or tutorial, ay comment lang po sa ating comment section. Okay, so maraming maraming salamat po sa panonood.